Po ang mga pagkain Pilipino, masarap po to. Pagkain mabibili sa kalye. Ang kwek-kwek, fishball, marami pa pong iba. Napakasarap po nito. Pag gusto nyo pong uh, kumain ito, pumunta lang po kayo rito. Malapit sa Gladiola. Dito po. Napakasarap po niyan. Meron pa po yan na pipino. Sawsawang pipino. Ayan. Dito nyo lang po matatagpuan yan sa Philippines. Walang bansa pong nag-o-offer ng ganitong pagkain, kundi dito lang sa Pilipinas. Nakita nyo naman po. Napakasarap po niyan. Very delicious. Pag po kayo may time, punta lang po kayo rito. Malapit po sa Gladiola to. Tikman nyo po yung mga pagkain Pilipino. Napakasarap. Tatalunin po natin ang pagkain sa Thailand, Vietnam at Malaysia, Indonesia. Andyan lang po dito, sa tabi-tabi lang. Ayan po, oh. Nakita nyo naman po. Napakasarap. Pwede nyo pong iulam sa kanin. Huwag nyo pong kalimutan. Punta lang kayo rito. Andito po yan.
Ito po yung ilog na hindi ko po alam kung bakit hindi pa siya fully rehabilitate at saka bakit <clears throat> merong mga kabayan na nakausli sa parte ng ilog. Ano po sa tingin nyo? Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and comment regarding po sa inyong nakita.